Seksuwalidad, igalang at pangalagaan.
Seksuwalidad ay yaman, dapat pahalagahan, hindi laruan na maaaring paglaruan. Karapatan ng bawat isa'y dapat igalang, upang pang-aabuso'y ating maiwasan.
Ang katawan, damdamin, isipan ay isa. Sa seksuwalidad, higit pa sa pisikal na bisa.
Pagtuklas sa sarili, pagkatao'y lumitaw. Paglalakbay sa pag-unawa, pagtanggap ay siyang daan.
Maraming biktima, tahimik at takot, sa kamay ng mapang-abusong gobyerno. Ngunit hindi dapat manatiling lungkot. Hustisya at katarungan ang dapat makamit sa
Higit sa nakikita, damdamin ang nagmamayani, pagnanasa't pagmamahal, puso'y nag-uumapaw sa sigla't pani.
Iba't ibang anyo, kulay na nag-aanyaya, walang iisang hulmahan. Takot ay di dapat madama.
Edukasyon at respeto ang siyang sandata upang pang-aabuso'y ating mapigilan.
Sa tamang kaalaman, tayo'y magkaisa at ang seksuwalidad ay mapangalagaan.
Yakapin ang pagiging natatangi, pagkakaiba'y igalang, sarili ay tanggapin lagi. Sa pagrespeto at pag-unawa, tayo ay magsimula. Pantay-pantay na mundo, ating itatayo at ibubuo.